Amazing morning, another day, another hope.
Palakpak para kay Mentor Ronnie Salamat! Woo! Amen! Ang pogi!
Amazing morning!
Amazing morning!
Kahit maulan. Ako nga pala si Ronnie Salamat, dating seafarer. Cruise ship po ako. Siguro naririnig niyo yung Princess Cruises. Sa TV actually yung The Love Boat. Yes. Nung sila nagsushooting doon, wala ako sa pelikula pero nasa barko ako. Okay lang. <laughs> Ngayon, eto na. Nananahimik ako sa bahay, nakabakasyon ako. May tumawag sa akin. Isang kasama ko sa barko. Yun. So, nagpunta sila kasama yung isang mentor at pinakilala nila sa akin yung product muna. So, tinesting ko. At the same time, actually not the same time, inintroduce nila sa akin yung business. So, kung that time ay may pera ako, baka nag-bail na ako. Ang kaso wala pa eh. So, sabi ko, gagawa ako ng paraan. And then, ginamit ko yung produkto. Maganda yung naging effect sa katawan ko. So, sinabi ko sa mga anak ko, mga graduate na naman sila, sabi ko, papasok ako sa ganitong business. Pinaliwanag ko. Nag-message sila sa akin lahat. Kaming magkakapatid, big no. So, what to do? I don't care. <laughs> Ako bahala. So, I find ways. Tinawagan ko sila. Ayun. Jade agad. Siyempre. Ngayon, eto may kasalanan eh. Tatawagin ko dito kung bakit ako kumita ng isang linggo. <laughs> Teka, ito yung cheque eh. Actually, kajo-join ko lang nung June 14. June 14. So, na-excite ako dahil kasalanan ito nung kasama ko sa barko. Kasi, okay, maganda posisyon ko sa barko. Kumikita ako, kaya lang everyday gigising ako ng maaga, maraming mga safety training, maraming, maraming trabaho, in other words. Pero ito, ang dahilan na mukhang hindi na ako babalik ng barko. <laughs> IAM Worldwide, salamat po. Tatawagin ko yung aking angel mentor para basahin niya itong ginawa niyang kasalanan sa akin. <laughs> Si Mentor Johnson Lagos po.
Sir Ronnie, salamat. 35,920 pesos.
Maraming salamat po. Thanks to IAM Worldwide. Marami na akong panggasolina. Wala nang alarm clock. Wala nang crew drill. Wala nang public health rounds. Akin ang aking oras. Pag sinipagan ko everyday, in the future, maganda kinabukasan. Alright. Thank you po.
Kung naghahanap ka ng extra income, welcome na welcome ka dito. Join our team now. Join IAM Worldwide.